Hi guys! Samahan niyo ko, pupuntahan natin yung bahay ni ate na pinapagawa niya sa Bulwang. So mahaba-haba rin na biyahe ito kasi Agdangan to Bulwang. So dito nga pala nagkakaroon kami ng struggle kasi yung aso namin na si C J sunod ng sunod sa amin. Nako, pinasakay na namin kaso biglang bumaba nung pinaandar namin. Hindi ko alam kung anong gagawin. Nag-worried kami na baka may makakita, baka katayin. So ayan, buti na lang napagod na lang siya. Yun, hindi na siya nakakasunod. Kaya buti na lang din yun. So ayan, malapit-lapit na rin nga pala tayo. Actually, naka-fast forward lang to. <laughs> So, malayo-layo talaga. Ganun lang talaga. So, malapit-malapit na rin tayo. Bulwang na to. So, um, siguro isang liko. Then, liko naman. Yun. Nga pala, kung papipiliin daw si ate kung saan niya gustong magpatayo ng bahay, gusto niya pa rin sa Agdangan kasi hindi prone sa baha. Yan. Mas safe and mas gusto niya yung nasa malapit lang ng highway kaysa sa tago-tago. Kasi itong napili natin na bahay, um, tago siya. So, yun nga pala, medyo tagalan din doon kasi hindi nga pala kasya yung dalawang tricycle. Hindi pwedeng gumilid. Kahit gumilid yung isa, hindi kaya. Sinusundan lang namin yung tricycle. Maliit rin kasi yung kalsada. So, dito naman, dito na tayo liko. So, malapit na tayo. In one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Charan! Samahan niyo nga pala ako sa loob. Papakita ko sa inyo. Tara! So, ayun, marami pang, maraming ritaso. Kaya kailangan mag-ingat. Dahan-dahan lang tayo. Mm, na abutan nga pala namin na maraming nagtatrabaho dito. Kaya, mas maganda na rin kasi may makakausap. So, ayun, papasok na si mama. Sabi ko nga, maghinay-hinay kasi baka matapilok o mahulog sa hagdan. So, ayun, maraming ritaso. Hindi pa rin talaga siya. So, sabi nga pala nung gumagawa, baka may tapos na.
Muli C R.
So, ito nga pala mga kwarto, kwarto.
Adi kwarto.
Yun nga pala si Kuya sa baba.
Ada kwarto.
Tsaka si Macy kasi baka mahulog si Macy kaya sa baba na lang sila. So, yun yung view sa taas. From sa baba. Taas. Yan. Nga pala yung ano ni ate, kilala lang din niya to. So, ayan, pababa na kami. Hindi lang din kami nagtagal kasi padilim na rin. Gusto lang talaga namin makita at mapakita rin kay ate yung video or yung documentations para may update naman siya na mula sa amin, hindi lang doon sa uh, kinuha niya. So, ayan, palabas na nga pala tayo. So, ayan. Ayan nga pala ulit yung view. So, nandito tayo sa ayan yung bahay. So, paalis na nga pala kami guys. Yan. See you guys on my next vlog. Bye-bye!